Naperwisyo naman ng baha ang isang barangay sa Baguio. Ang mga residente sinisisi ang steel screen sa kanal. Pero giit ng barangay, hindi yan ang problema, kundi ang sandamakmak na basura. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Hindi kalakasan ng ulan pero rumagasa ang baha sa Purok seven, Barangay City Camp Central, Baguio City kahapon. Kaya ang mga residente, kanya-kanyang limas. Ang biglang pagtaas ng tubig sa lugar, isinisisi sa steel screen o yung bakal na nakaharang sa kanal. Diyan kasi naiipon at bumabara ang mga basura. Katunayan, tatlong sako ng basura ang bumara. Panawagan ng mga residente.
Hindi pa bagyo yun ha, ilang oras, eh, wala pa yata isang oras na diretso. Eh kung bagyo yun nga inaalala namin eh. Kaya sinabi namin kay Kapitan Banjula, kung pwede, bawasan nila yon.
Aangat pa talaga yung tubig. Kaya sabi namin niya, kung bagyo na yan, baka kami na yung mga talagang babalik uli yung hirap namin na magbakwit na naman.
Dati nang inalis ang steel screen dahil bumabaha sa lugar, pero ibinalik daw ito bilang bahagi ng flood mitigation. Ayon sa barangay, hindi steel screen ang problema, kundi ang sandamakmak na basura. Kinailangan nilang maglagay ng harang dahil kapag dumiretso ang mga basura sa siltation dam, mas matinding baha ang mararanasan sa lugar. Pero sabi ng isang residente,
Yung design nila kasi mababa masyado. Pag nanggagaling sa taslap yung mga dumi, nababaran, kaya yung tubig umaakyat. Hindi na nagpo-flow sa pababa hanggang mapuno, napuno, napupuno na yung mga dumi. Sa taas na umaakyat, umaapaw na lahat.
handa naman ang barangay makipag-usap sa mga residente para sa mas magandang solusyon. Samantala, abot tuhod na baha ang nadatnan sa parte ng Baguio Bauang Road sa Barangay Irisan. Kaya ang ilang motorista, inabot ng ilang oras bago nakabiyahe. Nakipag-usap na ang barangay sa D P W H para masolusyonan ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.